So yun, what's up mga master? Welcome back again. So nandito tayo sa ospital. At nakikita nyo na mapapansin nyo meron ako ditong catheter dahil nga nawala ako sa vlog ng ilang buwan. Mga master, napahinga ako dahil nagkaroon ako ng kidney failure. So ngayon nag-undergo ako ng dialysis. Kaya nalagyan ako ng fistula sa loob. Pero ito ay ililipat dito. Naka-schedule na rin ako para ilipat to. So, kukwento ko na lang din sa inyo dahil nga nawala ako ng matagal. Yun yung dahilan mga master, kaya hindi ako nakapag-vlog, hindi ako nakapag trabaho. Yun, at as in pahinga talaga. Dahil nga tinamaan tayo ng kidney failure, tumaas yung crea natin. Ang crea ko nga pala ay tumaas siya ng 1,980. So napakataas, kaya kailangan talaga na undergo ng dialysis. Yun yung sabi ng doktor. So na-admit ako ng dalawang beses, pang dalawang beses na ngayon. No? Admit ako. Ngayon naman, kaya ako na-admit dahil kinapos ako sa hininga. Kumbaga yung pulse ox, yung oxygen ko, bumaba na bumaba. Kaya yun, yung kwento ko na lang din. Nung linggo, muntik na talaga ako mga master. So talagang nag-critical yung buhay ko. Pero ngayon, medyo okay, lumalaban, awa ng Diyos. Nagpa-laboratory ako. Dating 1.9 yung crea ko. Good news mga master dahil bumababa, dahil nga hindi naman tayo nagpapasaway. Lahat ng bawal ginagawa natin. So hindi natin ginagawa yung bawal at sumusunod tayo sa patakaran para maano natin, achieve natin yung healing mga master. So nag-emergency kasi ako na dialysis, emergency dialysis. So ngayon, ang crea ko is dati is 1980, ngayon is bumaba na ng 700. Ang laki, no? So sana nga, praise God, magdire-diretso na para makatakas na tayo sa sitwasyon na to. So yun lang, gusto ko lang sa inyo ipaalam dahil nga ganito yung sitwasyon ko. Pagpasensyaan nyo na mga master dahil di tayo makagawa ng video. Hindi tayo makagawa ng video. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas para gumawa ng video sa inyo. So ngayon naka-admit ako, sana makalabas na ako para makapag-dialysis na ako dahil kailangan na kailangan ng mag-dialysis sa katawan ko. Dahil magtatatlong araw na ako hindi nagda-dialysis. So kailangan na.
So yun lang, at hiling ko lang din na isama nyo ako sa inyong prayer at sama nyo ako sa inyong dasal mga master. Alam ko naman na papagalingin tayo ng Panginoon. So manalig lang tayo. So maraming maraming salamat din dahil sinasama nyo ako sa inyong pagdasal. At yun lang po ang aking hiling, maisama nyo ako sa inyong prayer. So yun lang po. At yun, gusto ko lang sa inyo ma-inform mga master dahil si Master Lodi ito ngayon na maharap sa inyo. No? So yun, maraming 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 salamat sa inyo. So sana alam nyo na kung bakit ako hindi nakakapag-upload. So yun na nga ang dahilan mga master. Nagkaroon tayo ng kidney failure. So tumaas yung crea natin. So yun lang. At maraming maraming salamat sa inyo mga master. Thank you sa pagsama sa prayer sa akin. Yun lang, masaya na ako mga master. So mag-update na lang ako kapag yung dialysis na ako. So tapos mag-iiwan din ako ng mga dapat na hindi nyo gagawin para di kayo matulad sa akin. Yun, parang awareness ba? Ma-awareness kayo sa mga gagawin natin, lalo-lalo na sa mga lifestyle natin, mga master. So kung magtatanong kayo kung saan ko nakuha yun, ako po ay high blood. So dun po yung nag-trigger mga master sa high blood ko. Kaya nagkaroon ako ng kidney failure. So yun lang. At marami pa tayo pag-uusapan. So yun lang mga master. At kita-kits tayo sa next video. Peace. Salang na tayo. Salang na tayo.